Kumusta mabuti? For today's video.
For today's video ay happy shopping na naman si Nilush. Nagyaya nga si Nili na lumabas ng araw na yan at gusto niya daw pumunta dun sa bagong tindahan na nilipatan ng Max. Medyo matagal-tagal nga din siyang hindi nakapunta doon dahil napatigil nung nagkasakit siya. Huli ko nga sinamahan siya doon ay noong December pa at mahigit apat na buwan na din ay nakakalipas simula noon. Parehong tindahan lamang naman ang aming pupuntahan, ang kaibahan lamang ngayon ay lumipat na sila ng pwesto. Mas maganda at mas malaki na ngayon yung kanilang tindahan. Ay nga't happy na naman si Nilush at nakalabas na naman ng bahay. Umulan pa nga ng araw na yan at malamig sa labas at buti na nga lamang at pinayagan ni Lola na lumabas si Nili.
אני לא הכובעים האלה קשה לי מביאה לה.
Andin na nga kami sa exciting part, ang pagtawid ng kalsada. Medyo madami nga din yung dumadaan ng mga sasakyan at dahil sa sobrang bagal ni Nili na lumakad ay nagkakaroon ng traffic. At sa sobrang bagal nga ni Nili na lumakad ay minsan yung nasa dulo ng sasakyan ay bumubusina na habang nasa kalagitnaan pa kami ng pagtawid. Ayan nga yung Minimax na dating pinupuntahan namin ni Nili. Wala pa nga ilang linggo simula ng araw na yan ay lumipat sila ng pwesto. Buti na nga lamang at hindi kalayuan ang kanilang nilipatan at konting lakad lamang simula sa kanilang lumang pwesto. Ayan na nga yung kanilang bagong tindahan at tapat mismo niyang parke. Makulimlim pa nga ng araw na yan, buti na nga lamang at hindi umulan ulit dahil nalimutan ko na magdala ng payong. Ay nga't nandito na kami at pagpasok pa nga lamang namin ay ang ganda na at ang lawak ng kanilang bagong pwesto. Ang isa pa sa kagandahan ay mas dumami din ang kanilang mga paninda kaya naman mas marami din ang pwedeng pagpilian. Pagpasok pa nga lamang ni Nili ay bigla itong napatigil na parang namangha. Nanibago siguro si Nili dahil yung dating pwesto na aming pinupuntahan ay maliit lamang. Isa nga din sa kagandahan sa tindahan na yan ay hindi ka mahala ng mga bilihin. Tulad nga niyang lalagyan na yan na fifteen shekel lamang o nasa mahigit two hundred pesos sa pera natin sa Pinas. At eto na nga si Nilush at magsisimula na mag-shopping at tulad pa din ng dati, kandila is life. Ang dami nga ni Niling gustong kuhanin na kandila at yung iba ay pinabalik ko dahil mapapagalitan ni Lola kapag madami ang binili. Diyan nga ay naghahanap kami ni Nili kung saan nakalagay ang mga pangkulay at yan ang aming nakita ng mga coloring books. Ay nga't nakakuha na tatlo ay sampo o nasa one hundred fifty pesos. Ay nga't napatigil pa dyan sa istante ng mga manika, nag-iisip siguro kung bibili o hindi.
עבודה, זה עבודה עם צבעים, זה משהו יפה.
Ay nga't sa wakas hanap na din namin ni Nili ang pwesto ng mga pangkulay na pagpasok pa nga lamang namin dyan sa tindahan ay yan na ang hanap agad ni Nilush. Parang bata nga lamang ang aking kasama na ipinamimili ko ng gamit sa school. At sa sobrang dami nga din ng pagpipilian ay litong-lito si Nili kung ano ang kanyang kukuhanin. Ay nga't kumuha pa ng mga stickers ay saan na naman kaya aray pagdididikit ni Nilush. Sa dami nga ng aming followers, mapabata man o matanda, ay kahit nga two years old pa lamang ay tuwang-tuwa kay Nilush. Siguro ay dahil din sa parang bata nga lamang din si Nili. Malapit na din nga pala ang birthday ni Nili kaya naman kumuha na din tayo ng balloons at yan nga ang napili ni Nili. Tuwang-tuwa nga si Nili nang mabanggit ko na malapit na ang kanyang birthday at ilang araw na nga lamang daw ay birthday na niya.
אחד, עוד אחד, ניקח עוד אחד כזה, תחפשי עוד אחד. בסדר, בסדר, כן. בסדר, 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 בסדר.
Ay nga tapos na mag-shopping si Nilush at nakapila na kami para magbayad.
כמה זה?
Od rega, odlo. <laughs> Wala pa nga sa kalagitnaan ng pagpapunch ng mga binili ay tinatanong na agad ni Nili kung magkano daw ang kanyang babayadan. one hundred seventeen shekel ang lahat ng naipamili ni Nili o nasa one thousand eight hundred pesos sa pera natin sa Pinas.
בבקשה.
Toda raba. Yom tov. Sa dami ng mga napamili ni Nili sa one hundred seventeen shekel ay mura na yan sa kanila. Kaya din siguro mura ang mga bilihin dyan ay dahil galing China. Ay nga't masayang masaya si Nilush at ngiting tagumpay at masaya na uuwi. Malapit na nga kami niyan sa bahay nang makita namin yung mga bata na may dalang malaking aso at ang sabi ni Nili ay ang ganda daw. Dito nga sa Israel ang mga tao, mapabata man o matanda, ay mahilig silang mag-alaga ng aso at kasakasama nila kapag lumalabas.
לא יודע.
Yes.
תיזהר, אני לא יודעת מה יש פה.
Ein, ein, ein.
אין.
Ingat sa wakas ay nakarating na din kami at inabot kami ng isang oras at kalahati sa labas. Kahit nga napagod si Nili sa paglalakad ay masaya naman yan dahil nakapag-shopping.
Geveret migunderet you want. <laughs> Atasit ka ka. Diri siya ka.
איזה יופי אני, אני יפה.
Hi! Hi, Nilush!
Ay ingat for the selfie pa mga person at sabi sa akin ni Nili dyan ay maliit na daw yung kanyang tiyan at payat na daw siya. Medyo pumayat nga si Nili dahil nung bumalik ang kanyang sakit ay hindi siya makakain at makatulog ng ayos.
אמא, הגענו, מאמי, הגענו. הגענו, כן, הגענו, מאמי.
Ingat sabi ni Nili kay Lola ay nakarating na kami at dali-dali ngang inalis ang kanyang salamin at ihing-ihi na daw siya. Ay nalito pa nga kung saan iihi ay sa halip na sa C R ni Lola umihi at mas malapit ay doon pa dadayo sa C R sa kanyang kwarto na mas malayo. Nasa labas pa nga lamang kami ay ihing-ihi na siguro si Nilush at ayan nga't pagkatapos ay todo smile na ulit at sumakses na. Ay siya hanggang dito lamang ating kwento for today's video. Maraming maraming po salamat sa inyong suporta at laging panonood. Mag-ingat po kayo palagi. And please subscribe to my YouTube channel.
Please follow and share. Salamat!